Hola! Toleleje, toleleje. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay October twelve, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter seventeen, verse eleven to nineteen. Noong panahong iyon, sa paglalakbay ni Jesus patungong Jerusalem, nagdaan siya sa isang hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya'y sinalubong ng sampung ketongin. Tumigil sila sa malayo-layo at humiyaw, "Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin." Nang makita sila ay sinabi niya, "Humayo kayo at pakita sa mga saserdote." Samantalang sila'y naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw na nagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y Samaritano. "Hindi ba sampu ang gumaling?" Tanong ni Jesus. "Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito?" Sinabi ni Jesus sa kanya, "Tumindig ka't humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Alam niyo ba yung pakiramdam na kahit gaanong karami ang ginawa mong mabuti, para wala man lamang nakapapansin, wala man lamang nagpapasalamat? Minsan kahit simpleng thank you, parang wala. Kaya, di ba, nasasaktan tayo, nakakaramdam tayo ng panghinayang, minsan nagtatampo, parang ang pakiramdam natin, nako, itong mga taong ito o yung taong ito, walang utang na loob. Sa gospel natin ngayon, narinig natin ang kwento ng sampung ketongin na gumaling dahil sa awa at habag ni Jesus. Pero Bago nating tuluyang intindihin ang hiwaga ng kwentong ito, mahalagang maunawaan natin na ano yung ibig sabihin ng pagkakaroon ng ketong ng panahon ni Jesus. Hindi lamang ito basta sakit sa balat, kundi ito ay isang sintensya. Parang sinintensya ka na na kapag ikaw ay may ketong nun, hindi ka pwedeng lumapit sa iyong pamilya, hindi ka pa pwedeng makisalamuha sa lipunan kasi ang tingin nila sa iyo, napakarumi mo. Sa madaling salita, parang tinanggalan ka na ng karapatang maging tao. Kaya isipin natin na yung sampung ketongin na yon, pagod na, sugatan, marahil ay halos ayaw na, sumusuko na. Kaya nung nadaan si Jesus sa isang nayon, isa na lang ang naging panalangin nila, <clears throat> Jesus, Panginoon, mahabag ka sa amin. Kaya ang simpleng sagot ni Jesus, sige, humayo kayo at pumunta sa mga saserdote. At habang nasa daan, doon nila nakita na unti-unti silang gumagaling. Kasi yung mga saserdote lamang yung may karapatan during that time na para mag-proclaim na ikaw ay magaling na, na pwede ka na uling bumalik sa community life. Pero napansin mo ba na ano nangyari sa kanila? Merong isa doon na nakapansin na gumagaling na siya. Anong ginawa niya? Agad siyang bumalik kay Jesus. Agad siyang bumalik kay Jesus. Kaya ang tanong ni Jesus, hindi ba sampu ang gumaling? Bakit iisa lang ang bumalik? Bakit nga ba? Bakit nga ba sa sampu, iisa lang ang bumalik? Una, maaring ang siyam ay nakatuon sa himala. Pero yung nag-iisang bumalik, nakafocus siya sa miracle worker. Nakafocus siya kay Jesus na gumawa ng himala. Yung siyam, baka abalang-abalang ipakita sa mga saserdota na sila'y magaling na. Baka gusto na nilang bumalik sa pamilya, magdiwang, o simulan muli ang bagong buhay. Pero yung isa, naalala niya na hindi lang ako gumaling, kundi binigyan ako ng bagong buhay. Kaya't siya ay bumalik kay Jesus, lumuhod at nagpasalamat. Pangalawa, marami sa atin, kagaya ng siyam, parang feeling natin, eh hindi, obligasyon ni Lord na pagalingin tayo. Entitled tayo na gumaling. Di ba? Kung minsan nakikita natin na kung yung mga biyaya natin, parang as a source of entitlement. Karapatan ko yan. Dapat lang sa akin yan. Pero yung isa, nakita niya na ito ay biyaya ng Diyos, na ang lahat ay biyaya ng Diyos. Hindi siya entitled Kaya siya ay very grateful dahil naramdaman niya yung habag ng Diyos. At yun ang kaibahan ng mga taong nakakaranas lang ng himala at ng mga taong nakakakilala sa Diyos ng himala. Una, masaya lang kapag may natatanggap. Pero yung pangalawa, masaya dahil meron siyang relasyon sa Diyos na nagbibigay. Marami sa atin ang nakakaranas ng mga pagpapala ng blessing. Itong buong linggong ito, I'm sure marami kang blessing na natanggap. Maaring ito ay yung paggaling mo sa sakit, sa trabaho, kaligtasan. Pero ilang beses ba tayong bumalik para magpasalamat? Ilan ba beses ba nating nasabi na, Panginoon, hindi ko deserve ito, pero salamat. Kaya, paano natin ito maia-apply? Alam mo, tuwing gabi, sulat ka ng gratitude list. Ano may mga bagay na dapat mong ipagpasalamat. Nang sa ganon, makita natin, no, na napakadaming biyaya ibinibigay sa atin ng Diyos. Nakakalimutan lang nating mag-appreciate at magpasalamat. Kaya ito, yung mga himala na nangyayari sa atin. Muli, this coming Saturday ay inaanyayahan ko kayo, Graceful Aging. Sa eight Waves po yan, no? This coming Saturday. Let us pray. Panginoon namin, salamat po sa paalala ng Ebanghelyo ngayon na ang tunay na kagaling, kagalingan ay hindi lang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Salamat sa habag mong walang hanggan, sa mga himalang hindi namin laging napapansin, at sa mga biyayang dumarating kahit hindi namin hinihingi. Amen. Mga kapatid, i-share natin yung gospel natin for today sa mga kaibigan natin, sa mga ka-G C natin, na para paalahanan din sila. Be grateful, matutong magpasalamat. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, nagpapaalala at lagi nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.